Tapos na yung... Hindi, tiya, kahapon lang yun.
Ito, ito.
Ah, marami yun. Wala.
Alin ang napili mo?
Ano ba ba? Pareho. Alin?
O gusto mo bungol? Yan ah. Natanggal na eh. Baka malaglag.
Malaglag yan, Paul.
Ah, mm.
Ah, baka mabitawan mo yung dalawa.
Hindi mag... Hmm, ganda nga. Ano nga? Hindi makita.
Yan ang bili niya ate.
Ha?
Pare ata.
Anong bilhin niya?
Oh, may pam...
Walang dagdag.
Wala ka nga pambayad. Hingi ka pa ng dagdag.
Tara, tumakbo na.
<laughs> Ano pambayad mo?
Wala. May dala ka ah! Ikaw na, wala akong dala tayo naglakad.
Teka tayo. Kukuha ko ng... Yan ah, ang dami mamarang dito.
Bili kaya, bili.
Diversion.
Kuya, wala ka taong tabungaw.
Kain po tayo.